Samantala, kumustahin naman natin ang lagay sa Davao Oriental. Balita ko po, eh, maulan na raw dyan. Itanong nga natin via phone patch kay Director Liza Mazo ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, Office of Civil Defense. Good morning po, ma'am.
Good morning.
Si Mariz Umali po ito.
Good morning, Maris.
Opo, ma'am, kumusta na po ang lagay ng panahon dyan sa inyong lugar?
Sa ngayon, ano, we are based ngayon ang office natin sa Davao City. Signal number two tayo. Uh, mahina naman ang ulan, kaya lang uh, makulimlim at uh, may, ha- may mahangin. Davao Oriental ang mas malakas ngayon, ulan at hangin and Comval Province.
Ano na po bang...
Uh, yes, yes.
Opo, opo.
Mm-mm.
Ano na po yung mga hakbang ang uh, isinagawa ng uh, inyong lokal na pamahalaan uh, para po uh, maproteksyonan itong mga residente po dyan sa inyong lugar?
Kahapon, ano, nag-order si Governor Manuel ng Davao Oriental ng preemptive evacuation early afternoon. Uh, especially doon sa mga sa coastal barangays, high-risk population ng coastal barangays. Until last night, may forced evacuation na talaga, no, in the municipalities of Boston, uh, Baganga, Cateel, Manay, no, Caraga, these are municipalities, coastal municipalities to, kaya ng forced evacuation. Kaya as of today, meron tayong record na four hundred thirty-three families na evacuated na, na kagabi pa lang, no, expecting kasi land, to, na Pablo to landfall this morning. Kaya so far, yun po lang muna ang nan natin. Although may mga reports na tayo na may mga partially damaged houses na at nag, nagbagsakang uh, kahoy and blackout ngayon sa Davao Oriental.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Opo, ma'am, gaya ng sinabi niyo, no, medyo mahina pa po yung ulan, hindi pa ganun katindi talaga yung uh, ihip ng hangin, no? Pero may mga bahagi na ho ba na nangangailangan ng uh, rescue o relief operations sa ngayon?
Mm-hmm.
May mga nabalitaan na po ba kayo dyan?
Mm-hmm. Sa ngayon, wala pa, no, na, wala silang need for any rescue. Kasi standby ngayon sa Davao Oriental and Comval Province ating mga rescue response units, andun na sila. Uh, they are local responders at meron ding nag-support from the P N P and the A F P na sa area ngayon. So if there's a need, andun naman sila. Mas uh, within reach lang sila.
Kinailangan na po ba ang forced evacuation dyan sa inyong lugar, ma'am?
Kagabi pa lang nag-forced evacuation.
Ah, for forced evacuation.
So wala na. Sa ngayon, uh, I hope walang casualty, ano, kasi kagabi enforced ang enforced na ang uh, forced evacuation kagabi. Kahit uh, mahina pang hangin kagabi, nag-forced evacuation na.
Wala naman po kayong mga nababalita ang mga problema kasi kadalasan po, no, yung mga tao since sanay na sa mga uh, pag-uulan, eh medyo mas gusto nilang bantayan yung kanilang mga tahanan, mga kanilang mga kagamitan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oo. Kagabi, yun ang naano natin, ano, na especially yung talagang nag-implement sa baba, we We knew from them na mahirap pakiusapan yung mga taong ayaw lumikas. Pero nadala naman sa ano, magandang usapan kagabi, kaya nag-evacuate na rin.
Okay. Ah, may mga karagdagang abiso po ba kayo para sa mga kababayan natin dyan sa inyong lugar?
Okay. Sa ngayon, ano, ah, yun ang panawagan natin, ah, yung hindi, kung meron man na, na hindi na lumikas kagabi, please lang ngayon na mag-evacuate na, especially yung mga coastal barangays, Davao Oriental, at ah, doon sa mga lands- landslide area sa Compostela Valley Province, kasi doon talaga Typhoon Path. Ah, ngayon na likas na kayo and ah, yung nasa bahay, yung safe na mga lugar, pwede wag nang lumabas, ah, baka mabagsakan tayo ng kahoy dahil malakas ang hangin dyan.
Alright, maraming salamat po, Director Liza Mazo ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council Office of Civil Defense.
Okay.
Asahan niyo po na nasa inyo ang aming panalangin.
Thank you. You're welcome.